Okay guys, magandang araw. Update lang po natin tong Recto. Day. Napakaganda ng panahon. Time check po natin ay alas 5 na po ng hapon. So ito, nagtataka ako bakit nasa napunta yung mga tok-tok na marami. Mga tricycle, yung mga tok-tok na bumabiyahe ng mga ano, mga Recto, Morayta, tsaka mga ano, mga maraming maraming mga tok-tok, pati yung mga e-trike pa. Saan na sila dumadaan ngayon? Yun ang gusto ko malaman. Eh, nakita ko kayo na, nag-survey ako. Nakita ko, dumadaan sila sa may Dagupan. Kaya pala hindi na po dito umaabot yung mga tok-tok. Doon ako sila umiliko sa may Dagupan. Doon na sila dumadaan. Doon na sila pinapaikot ng mga pulis. So ito maganda. Tingnan nyo pa. Bagong pintura. Itong bakal dito. Ganda. So nga lang, may mga tumatawid dito. Matitigas yung ulo. Hindi naman daanan to, dito dumadaan. No? So pakikita natin saan dumadaan yung mga e-trike. Yun, doon dumadaan yung mga e-trike. Mga e-trike na mamasada. Doon dumadaan yung mga e-trike natin na namamasada ng mga Divisoria, paikot na doon, doon dumadaan. Ayan o. May signboard na nagpapaalala na doon na sila dapat dumaan. Dito sa may Dagupan. Ayan, dyan na sila dumadaan. No? Pakita natin yung signboard. Pero yung mga jeep natin na namamasada, diretso pa rin sila doon hanggang doon sa may Recto, hanggang Asuncion, paikot dito. Doon na sila dumadaan. So napakaluwag na po ng Recto ngayon, no? Ito po yung update natin. Saturday po ngayon, July 12, 2025. So pakita ko lang po dito yung signboard nila. Ayun, no? Paalala. Oh, ayan, no? Lahat ng e-trike, tricycle, tuk-tuk, e-bike at dapat nang lumiko sa Dagupan Street. Wala nang likuan sa Juan Luna. Ayan. Kaya yung mga tok-tok dito na dumadaan sa mga ano, Dagupan na dumadaan. Lahat na ng mamasada sa ano, e-bike, tapos yung tricycle, tok-tok, yan. Dito na sila dumadaan. Hindi na sila nagsisiksikan doon sa ano. Hindi na sila nagsisiksikan sa may Juan Luna. Kasi pag doon sila sa may Juan Luna, napakasikip. Nagmumula yung traffic doon. Pati yung mga ano, dumadaan na jeep, eh nagkakabol-bol. Kaya yan ang ginawa ng ating mga Ating mga kapulisan na lumiko na lang doon sila sa ano, dito sa may Dagupan, umikot na lang. Kasi nga pag doon sila dumaan, ang napakarami nila, nagkakaroon ng traffic doon. Tapos ay sa may kanto pa ng South Star, eh doon sila nagtutumpukan. Kaya yan, ginagawa ng ating mga kapulisan, eh meron tayong si Sir, mabuhay po si Sir, nandiyan po. At binabantayan po yung mga tok-tok na bawal po silang dumaan doon. Kaya pag dumaan sila doon, pasensyahan tayo, matitikitan sila. Yun, yan ang kinagandahan doon. Kaya ayan, napakaluwag po ng daan dito, papunta. Papunta po dito sa Recto. Maya-maya eh, malapit na po yung ano, malapit na po yung night market. Ayan naman ang kinagandahan sa night market. Talagang gilid lang sila, bangketa sila. Hindi sila bumaba sa dito. Bangketa na talaga sila. Talagang sumusunod na po ang ating ano, mga nagtitinda. Yan, mga tok-tok natin, oh, diyan dumadaan. Hindi na sila dumadaan sa ano, sa Juan Luna. E-bike, tok-tok, tricycle driver, hindi na po sila dumadaan doon sa Juan Luna. Bawal na po. Ewan ko bakit yung iba nakakatago, nakakapagdiretso pa. Ayan, so parating na rin yung mga baksak, mga gulay-gulay. No? Ayan. Diretso tayo dito sa may ano, sa may papuntang Juan Luna. Tingnan natin gaano kaluwag yung daanan. Ayan po, no? Noon, punong-puno ito ng mga ano, mga tricycle dito, mga ano, mga nag-aabang, namamasada. Ayan po. So ito pa yung update natin sa Recto ngayon. Na paalala, yung mga tok-tok, mga e-bike, tricycle, doon po kayo dadaan sa Dagupan. Bawal na po kayo dumaan sa Juan Luna. Pinagbabawal na po ng ating mga kapulisan. Ayan po. Tingnan nyo naman, oh. Bagong pintura. Napakagandang tignan. Ayan, dito dati, dito sa may ano na yan, punong-puno ng vendor dyan. Tignan nyo, wala nang vendor. Oo, nakakadaan na yung mga tao. Maluwag na. Malaya. Malaya sila nakakapaglakad.
Yan. Kaya yung mga dumakadaan dito, yung mga ano na lang, yung mga jeepney driver na lang po natin na pwedeng dumaan dyan. Tignan nyo, ang gandang tignan, no? Hindi sila nagsisiksikan. Walang ano, walang hassle. Tapos dito naman sa may KP Tower naman, yung mga MTPB natin dito, kasi mga nag-aabang dyan, tinutulak na po nila palabas para hindi na mag-traffic doon. Yun ang ginagawa ng ating mga MTPB tsaka ating mga kapulisan. Ano? Ayun, pinabalik si kuya, ayan o. Diba? Ayan, ang sinasabi ko sa'yo, kuya, bawal kang dumaan sa may Juan Luna. Diba? Maswerte ka, di pa kinuha yung lisensya mo. Pinabalik ka na lang. Diba? Yun ang pasaway. Eh, nakakover sa ano, sa truck. Akala siguro wala pa, akala siguro walang pulis dito. Eh, nakita siya. Balik siya. Diba? Ano yung sinasabi sa inyo, bawal, wag kayong matigas ang ulo. Bawal. Diba? O, ayan, o. Kaya may mga pulis tayo dyan, tapos pinutulak na po nila yung mga ano dyan, mga namamasada. Pati yung kabila doon, may pulis, tinutulak na rin po nila para hindi na po mag-traffic. Ito yung update natin dito sa Recto. No, napakaganda. Tingnan nyo naman yung ano, yung sahig. Laging pina-flashing yan, guys. Sa umaga, pina-flashing kagad ng MDRR mo yan, pati mga volunteer natin, mga bombero. Tapos ito pa yung maganda, yung mga DPS natin, kapag na-flashing na yan, winawalis pa nila ng ganito, na ganon, para malinis talaga. So, totoo lang, dati pag pumunta ka dito, napakalansa ng amoy, umabaho, yung mga isda ba nagdikit-dikit sa ano, yung pasintabi sa kumakain, yung mga dugo-dugo ba nila, yung mga ganon, dumidikit sa ano, dumidikit dito sa semento, kaya ang bantot. Tapos sa may South Star dyan, yan, nag-iipon-ipon dyan. Buti na lang, malinis na yung bangketa, oh, wala na, oh, wala mga vendor doon, oh, malinis na, oh. Diba? Yan ang nagbago. Galing ni Yorme. Oh, cellphone, cellphone. Okay? Maya maya, guys, dadaan tayo ng Quiapo. Update din natin yung Quiapo. Today, ayan na, time check po natin ay 5:17 na po ng hapon. Malapit na po tayo pumunta ng Quiapo. At ayan nga, in-update na natin to, no? Ganito, oh. Nice one, ang ating mga kayo, no? Mga may nagro-roving din yung ating mga kapulisan. Talagang iniikutan yung mga ayusan. Pinapanatili yung mga ayusan sa Maynila. Talagang inaayos talaga. No?
Galing talaga ni Yorme. Biro mo, pag-upo pa lang kagad niya, ang tinutukan kagad ng ating Yorme ay yung basura. Ang problema dito sa Maynila, yung basura kagad ang inaksyonan. Yung basura, tapos yung mga ano pa pala, no, yung kahapon, yung mga kuryente, mga spaghetti wire. Inayos din pala niya. O yan, tignan nyo guys, oh, wala na yung mga spaghetti wire. Dadaan tayo sa may Lucky Chinatown, Quintin Paredes, alam ko doon sila na gano'n ng spaghetti wire, doon na yung inayos. Kaya malinis na. Ayan po. Tapos yun pa, yung kalinisan nga, di ba? Inuna kagad ni Yorme yung Road 10, yung may yung Recto, yun yung mga critical na maraming basura sa mga lalaking lugar. Yan na. Yung Road 10, daanan nyo ngayon guys, yung Road 10, napakalinis na, wala nang basura. Tapos yung mga ano pa, yung matutulog doon, yung mga nasunugan doon, pinatanggal na rin ni Yorme, wala na po natutulog doon. Eh, dadaanan din natin yun, update po namin kayo. Dito kayo, panood po kayo sa aking channel, sa BALAT THE GREAT. Subscribe nyo na rin po para araw-araw kayo naka-update sa ganitong ano, pag-vlog natin. Sa Manila, update lang muna tayo guys. Wala tayo sa clearing. Eh, alam niyo naman, tinanggal tayo sa clearing. Dito muna tayo sa mga update. Okay po. Salamat po sa pagtitiwala. Mabuhay po kayo. Manila, God first.